Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may Paliwan River and ito yung Paliwan Bridge. By the way, ang Paliwan River, karugtong ito noong pinuntahan natin doon na nagle-letter U na ilog sa may Sadsadan, Paliwan River pa rin yon. Mula dito, ito na yung dagat, ito na yung exit. Hanggang doon, actually nag-stretch yan papunta sa may Nangted, one of the highest peaks in Antique. Ang Paliwan River ay isa rin sa mga pinakamahabang ilog dito sa Antique. Sa kabilang side, dyan, yan yung Cubay North, Bugasong, Antique. Ito yung Paliwan Bridge and Paliwan River. Sa kabilang side naman, nandiyan yung Lugta, Laua-an, Antique. So, ibig sabihin, ang lugar na ito ang boundary ng mga bayan ng Bugasong and Laua-an. Noong October 2022, nasira ng Bagyong Paeng ang tulay na ito. Dito yung sira. Ayan, makikita natin. Ayan yung temporary bridge na ginawa nung naputol ito. Ang naputol, ayan, ginawan. And yung kulay pula na tulay, yan yung original na tulay ng Paliwan. So, ginawan nila ng temporary bridge sa gilid, ginawan sa gitna, and right now, ito na yung bagong tulay. Pero sa ngayon, hindi pa ito usable. Hindi ko pa alam or hindi ko alam kung ano exactly ang kulang pa or kung ano pa ang mga dapat gawin bago ito maging passable and usable. Basta as of now, ito na yung sikat, isa sa mga sikat na tinatambayan dito sa area na ito. Kapag hapon, maraming tao dito, maraming nagja-jogging. Kapag napadaan kayo rito, consider nyo rin na tumambay or magpicture kasi maganda siya rito. Yun lang, share ko lang. Bye-bye, salamat!